Ano ba ang kaligayahan? Saan ba ito makukuha? Paano ba ito makakamit? Ang pagdampi ng malamig na hangin sa aking pisngi, ang pagtatampisaw sa tubig, ang paglalaro sa putikan kasama ang aking mga kaibigan, ang paglapat ng init ng araw sa aking balat tuwing paggising. Ito ang mga labis na nakapagpaligaya sa akin. Ngunit wala nang higit pa sa sayang aking nadarama kapag nakita kong nakangiti sa akin si Inay. Nay, mano ho?
Saan ka naman galing, bata ka? Hapon na.
Sa ilog po.
Sa ilog na naman, wala ka na ba ibang gagawin kundi maligo?
Nay naman. Ilog na nga lang ang pinaglilibang ko tapos papagalitan niyo pa ako.
At may gana ka pa sumagot, bata ka? Halika nga, lumapit ka nga dito. Tingnan mo, ang itim-itim mo na. Ay nako, pinag-iinit mo talaga ang ulo ko. Magbihis ka na nga!
Kahit laging galit sa akin si Inay, mahal ko pa rin siya. At hindi hindi ako magsasawang sumunod sa mga utos niya upang mabawasan naman ang sama ng loob niya.
Ikaw, Onyok, ano pangarap mo?
Ako? Pangarap ko, gusto ko maging piloto para...
Malampasan ko yan, yung mga bundok na yan. Ikaw ba, ano bang pangarap mo?
Ako, wala akong ibang pangarap kundi ang makaraos sa buhay. Kaya ikaw, Onyok, tigilan mo na mga iniisip mo dahil imposible mangyari yan.
Hoy, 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 ano ka ba? Balang araw, mapapatunayan ko sa'yo na kaya ko lagpasan yung mga bundok na yan, kaya ko ako sa'yo. Maniwala ka na sa akin, oh.
Tara na! Kamote! Kamote!
Kamote!
Bote, kamote. Gabot, gabot, gabot.
Hala, naputol pa naman. Hukayin mo, Isko.
Hoy, Bong, mari...
Bunot sa akin yan.
Bong! Maaari mo ba akong ipagbukod ng kamote? Iuuwi ko lang sa amin. Ipagluluto ko ang aking inay.
Napakabait na anak naman ito noon, Nyok. Ano yan, basura? <laughs> Basura!
Loko ka talaga, Isko. Sige na nga, bumunot ka na dyan.
Nagbigay mo na nga kamote yan para di magalit si Nang Nancy.
Sir, sir. Ah, sako, sako. May sako kang dala, Bong.
Ang dami naman ito. Putol-putol pa.
Ayos lang yan. Sako, sako. Ano po, inay?
Ay, nako. Ano na naman kaya ang dalawang batang yon? Basura na naman to. Ay. Ay, Mare!
O, Mare, kamusta?
Mare, basta, napadaan ka.
Eh, nanggaling kasi ako dyan sa, ano, koprahan ng pare mo.
O, ang sadya mo, Mare.
Napadaan ako dito.
Upo ka, Mare. Naku, Mare, ang sakit ng likod ko.
Bakit?
Nagsiba ako ng panggatong dyan, Mare, kanina.
Eh, yung anak mo.
Andyan, Mare, sa loob. Andyan. Ano sadya mo, Mare?
Naghahanap kasi ako ng kamote.
Ako, Mare, may kamote dito.
May pagkain pa kami dito. Ano ko? Ano, Mare? Tulungan ako.
Sige, sige Mare, alis na ako. Salamat nga pala dito sa kamote.
Sige, sige, Mare. Wala ka naman.
Nay, bakit niyo naman ho binigay kay Aling Elsa yung kamote?
At bakit hindi? Naghahanap si Elsa ng kamote.
Layo-layo pa naman ho ng pinanguhanan ko doon, tapos ibibigay niyo lang doon.
Kung nagbubungkal ka ng lupa dyan nang may mapagtaniman tayo ng kamote, di sana hindi ka nanghihingi. Ikaw, ikaw na bata ka, namumuro ka na.
Oo.
O ano? Anong tinitingin mong bata ka?
Nakakatuwang isipin na sa kabila ng pagkakaiba-iba ng hangin, tubig, lupa at apoy ay may nabuong magandang kapaligiran. Salamat sa Panginoon na naging mapayapa na ang rumaragasang damdamin sa akin ni Inay.